Magandang gabi po sa inyo mga ka-senior citizens, viewers, followers. Ito po si Pidol, mananahi po ng nasira na ng mga ano, uniform sa trabaho. Ito, tatahiin ko miski pa paano. Meron pa naman ho akong mabamanggas eh. Gusto mga paborito kong ano eh, mga damit eh, na pantrabaho, malalamig. Marunong po naman ako manhay eh. Tahing ano po ito, tahing militar. Ang panama po sa akin mga sower. Dinadali ko po ng mabilisan ito, tapos kagad eh. Magkadikit lang ito, ayos na eh. Magsarado lang para wag lang ano, bumuka. Pwede na, pwede na yan. Trabaho lang naman na. Miski po naman kasi nung ako wala pang asawa, naturuan ako ng mga magulang ko na ano, paano gumawa gawa ang bahay, kaya alam ko naman po lahat eh. Hindi ko na po inaasa sa minsan sa asawa ko, ako na lang, sa anak ko. Pero tinatahi naman po ng asawa ko, kaya lang ako na nagsasabing ako naman eh, sa ng anak ko.
Oo, ako bahala. Bibigyan pa niya ako sa'yo.
Kasi kaya ko pa nang gusto ko rin ako na gagawa eh. Kadin lang kaya ko, ako na. Salamat po. O baka meron gusto magpatahi sa inyo, patayin na rin kayo dito. Ayun. Salamat.